Wow, napakaganda tingnan. Ang mga halaman nga may, may nag-alaga. Yun guys, maganda talaga no pag may nagha, nag-alaga sa mga halaman. Kasi malinis at maganda, maayos ang pagka alaga sa mga halaman. Yan si kuya, yan nag-aalaga yun. Mm, malinis, mga bermuda pa dito yun. Maganda tingnan yan. Wow, napakalinis. Yan pa, oh, may sa gitna pa yun. Yun, tingnan mo, ang dami mga bulaklak yan. Pag, pag palaging dinidiligan ng tubig yun. Yun, maraming bulaklak yun, oh. Napatingnan mo, napakaganda yun. Wow, ano kayang, ano kayang pangalan ito, no? Kani siya ito, tumataas ito yung puno na yan. Tumataas yan, itong puno. Pag malaki yan, mahabang mahaba ni siya yun. Ganun po ni siya ito, mahaba yan. Hmm, alagang-alaga, malinis na malinis talaga yun. Si kuya yun, napaka sipag ni kuya. Yan, malinis na yun. Yan, tingnan mo guys. Ano, kinakamay-kamay lang niya. Hindi siya nagdala ng ano. Napakasipag talaga yung tao yan. Oh, tingnan mo guys, oh, napakaganda ang view dito. Yan. Ganda-ganda yan. Kinakamay-kamay lang niya. Gano'n lang, hinuhubot-hubot lang niya yung mga damo yun. Binunot lang niya. Yan. Napakasipag talaga yun ni kuya. Oh, ang bilis niyang nagbunot sa damo. Napakasipag talaga yun. Taga dire ra sad ka.
Hmm.
Ah, doon ra sa inyo ha dire.
Naras ubos.
Ah, maayo. Wa kay plitihan kay naaram des inyo ha.
Hmm.
Yan guys. Thank you for watching. Bye-bye.